Ayun ka na naman, te. Oh. Te, ito, baka nakawin mo na naman yun. Takbo mo na naman yung pangatlong beses binili ko ng kaldero yan, ate.
Wala pa ka lang dyan, wala pa ka lang dyan. Basta importante, ikaw ko yung ginikasan ako.
Anong Gcash?
Wala pa ka lang sa mga kaldero mo.
Di, te, walang pumapasok na Gcash dito.
Ito, kasenda ng anak ko, 1,000.
Anong 1,000?
Ay, hindi pwede. Kasenda niya, oh, tingnan mo.
Ate, magno-notify sa akin kung meron.
Wala na, ayaw niya bigay eh.
Grabe naman itong matandang to.
Oh, sa'yo daw, sa'yo, kailangan daw.
Kapal ng mukha naman na ito.
Oo nga, 1,000 yan, di ba?
Kapal ng mukha po ito. Modus na naman itong matandang na ito.
Ay, bigay mo na, ito, oh, ayan oh, ginikasan ako, ah, naku, akin na.
Lagi na. Hindi ate, wala nga ako pumapasok.
Hindi na pwede, kakasend lang niya sa'yo, sa'yo daw niya, pininen.
Ate, wag mo ipilit yung ano mo. Dumidiskarte ka na naman eh.
Ang tumidiskarte, pumunta ko rito para kunin yung Gcash na sinend sa'yo.
Ate, alam ko na po yung ganyang style. Wag mo naman dito.
Huwag mo ko pabibintangan na ganyan ha, dahil na ako pumunta sa'yo para kunin yung Gcash sa anak ko.
Sobra namang anong matandang. Ano ba naman itong matandang to? Kawawa sa inyo naman, te.
Nag-send nga sa'yo ng Gcash, kukunin ko nga eh, cash out!
Ate, wala nga dumarating na notification.
Wala na dumarating eh.
Grabe matanda to. Sobra namang anong kung...
Oh, nasa iyo lang talaga. Nasa iyo.
Wala nga oh.
Ayan o, reference o, ayan o.
Hindi nga ate, wala nga eh.
Ay, hindi. Bigay mo sa akin Gcash ko.
Akin, napakapakita nyo.
Oh.
Akin ang... Wala, walang ganyang ano ate.
Ano naman ganyan?
Sobra namang... <coughs> Wawa sa'yo ate.
Ano? Inuubo ko na dahil ayaw mo bigay yung Gcash ko. Akin yan.
Hindi, naano ako sa inyo ate. Sobra ka naman kasing ano.
Bigay mo sa akin yan. Pagpabarangay talaga kita.
Ate, oh, pabarangay na naman. Ate, iba nalalokohin mo, wag ako.
Hindi ako nagluloko. Nasa iyo ang Gcash na pinasend sa'yo. Bigay mo na sa akin at ako ilalarga na.
Wawa sa matandang to naman ah, oh.
Ano gusto mo mangyari, ha?
Alam mo, kung di ka lang matanda eh.
Ha?
Sobra naman tong matanda na to eh.
Oh, huwag mo ko kasi matanda. Pumunta ko rito para kunin yung Gcash.
Ate, wala nga po. Sobra naman, tindin nyo naman.
Ano wala? Ha? Palagi mo lang ako ginagago, ha? Tangina mo ka.
Ate, nandito na kami sa taas. Dinadayo mo pa talaga may para mong...
Nasaan? Ito yung usahan ko. At dito rin ako nag-Gcash.
Itong matandang to, manggagancho talaga eh.
Bobo ka pala eh.
Ate, iba na lang ganchoin mo. Wag kami rito.
Hoy, hindi ako magagago, ha? Tangina mo ka. Bigay mo yung Gcash.
O, tsura mo lang eh. Tingnan mo nga ate, oh.
Hindi! Bigay mo yung Gcash.
Hindi, wala nga ate.
Tangina mo ka.
Kami, tingnan nun, gumumura pa.
Huwag mo akong gaganyanin, ha?
Oh. Grabe.
Bigay mo na kayo at ako ilalarga.
Sobra. Sobra ka naman, te. Wala naman po eh.
Anong wala? Ha?
Wala naman mo talaga nagno-notify na kayo. Kung meron mo, binigay ko na.
Eh, bigay mo na, huwag mo na patagalin. Dahil ako iihi na.
Eh, umalis na kayo rito, ate.
Ay, hindi!
Kawawa sa inyo. Yung matanda na to, sobra namang ano.
Hindi! Kailangan natin pumunta ron.
Oo, ate! Ate, ba't pati yung ano namin, oh?
Eh, bigay mo na yung Gcash ko.
Grabe naman to. Wala nga po.
Nagpapagod ako. Ano? Ano gusto mo mangyari?
Grabe naman itong matanda na to, eh, oh.
Ha? Pinapagod mo ako! Ang layo na sa inyo, pataas na!
Pinapagod.
Tapos ibibigay mo yung Gcash ko!
Ate, sino ba nagsabi sa'yo makibaba ka rito?
Ako, bakit? Pumunta ko rito para kunin yung Gcash, hindi para ganyanin mo ko, ha?
Grabe naman itong matanda na to, sobra naman to.
Putang ina ka! Ha?
Sobra naman naman.
Ha? Ay, bigay!
Ano naman yan, te? Putang ina naman yan, oh! Hoy! <coughs> Putang ina mo, matandang to.